Ayan, to, to. Los Baños. ninety-five.
two hundred twenty-four ang bayad.
<coughs> Traffic. Tapos two hundred twenty-four single. Oo.
Fast na furious.
Ubusan ng gasolina, ano yan, daan.
Nababa na.
Ulo. Oo, na lang, fifty-three lang dito. fifty-four lang, oh.
Yung akala niya, di gumagana yung motor niya.
Yung malakas na na ano, tambutso niya. Kala mo tambutso yung papunta niya.
Ito na, ito na. Ayan na, Donya Jovita.
Donya.
Linya Pipita.
Donya.
Donya-donyahan.
Linya Pipita.
Six nine.
Buksan mo na pa, ano pa?
And there.
Ito na, bili na daw ito.
Ay.
Tama?
Nabili na daw ito. Apo, thank you po.
Ano tayo na lang sa reservation.
Ah, ano.
Yan yung kabilaan. Ayan, yan tayo.
Nandun lang.
Ito tayo, ah, sa taas.
Lumos pa.
Uy! Wala.
Lapit lang tayo.
Hindi nakakatakot na mamaya paggabi.
Hmm.
Mga beses ay maraming tao dyan.
Good day po sa inyo mga kabady. Uh, isang magandang araw po sa inyo. Kararating lang ho namin galing Maynila sa Pasay. Uh, nandito kami sa uh, Donya Jovita uh, Resort po dito sa Calamba. Uh, relax relax lang po. Kahit paminsan-minsan. Eh, kahit pa paano makapag-relax po tayo. Eh, hindi naman ho tayo makapag-ganito dahil ng dahil pinag i, pinagbaba, pinag-iipunan po namin yun, pinag binabudgetan po na namin itong aming paglabas. Budget-budget lang naman ho. Lugaw ho tayo. Ganda ho ng lugar nila dito, relaxing. Ito po. Ah, uh, so yun, nasa semi-private ho kami. So doon ho kami naka check-in sa second floor. And then swimming pool, hot spring. Ah, dalawang compound ho to. Meron pa ho doon sa kabila. Yun ho yung public naman. So mas pinili ho namin dito sa semi-private para naman ho kahit papaano meron kang uh, kaya nga private. So ito na ho. So dito sa ano to, hot spring po to, uh, three feet. Dito four feet ho. And then sa kabila five feet palalim siya pag ganun. So relax ho muna tayo. Enjoy the place po. Donya Jovita Resort. Aso. Bait nila oh. Ang aso. Siya nga pala mga kabady, mga may mga foundation sila dito ng mga hayop. Uh, may pusa, may aso. Bye-bye. Ito yung pa sa second floor na namin.
Ito yung ano namin, uh, worth uh, five thousand ho for twenty-two hours. Uh, four packs. Uh, pwede ho hanggang seven packs, kaya lang may extra ho kayo na three hundred na babayaran sa twenty-two hours. Pasukin ho natin. Ito ho yung inano namin na isang ano, kwarto. Kasama ko yung pamilya ko. <laughs> Sa yung pamilya. Uh, yung panganay ko, bunso. Ayun si Kakosinera. <laughs> Ito yung pangalawa ko. So, malinis siya. Komportable. Ayan yung bed. Sili, kusina. Ito yung ano. Yan. Malinis siya. Ito. Meron pang pali shower. Yan. Ang cute ng kusina nila. May, may ref. Kompleto naman ho siya. May electric kettle.
May mga ano.
May sariling lababo. Higit sa lahat, may, may aircon. And then, mayroon siyang T V. So, all in now siya. Ito yung loob niya. Ayan. Siya. So, sunod-sunod na ho yung mga resort dito. So, doon ho yung Donya Jovita. Nagtiyaga kaming naglakad lang dito, papunta dito. So, ito yung pinakapalengke nila, yung bagong kalsada. Ito po yung National Highway. So, dito yung palengke nila. Mayroong mga manukan, gulayan. Ah. Kaya okay po ang uh, malapit lang dito sa Doña Resort na ano. Ah, may mga prito. Ukay-ukay. Ah, ganda ho dun, oh. Ano siya, mapag siya ngayon kasi katatapos lang ng ulan. Ah, nandun ho yung palengke. At ito yung gasolinahan. Tapos Donya Jovita. So malapit lang ho siya. Ayan na ho siya. So galing galing ho tayo dun. Andun ho bale bandang palengkehan. Dito sa baryo na to.
So, ayan na ho, papasok.
Kain pa tayo.
Okay na sige mo. Oo, wala kang na ako. Malamig, malamig tubig.
May, may na muna yun.
Ah, okay na yan. Malamig tubig kuya.
Ito, no? Tatabay mo ata. Ano?
Amlak.
Alin? Alin?
Ito po mga ulam ho namin.
Time in ka ng ano? Ayun na, naka-time in na, di ba?
Sisig ho, yung kanina na pinepero namin, yung paksiw na tilapia, yung leftover namin na binili kahapon ng Jollibee, tsaka yung adobo yung kanina.
Hindi ko naka-time in din.
Yan, kain po tayo.
Wala mo. Wala ko. Wala mo.
Ano? Ganun ka.
Po, sarap po ng adobo.
Oo, wala pa ako.
Adobo. Sarap po yung adobo. Adobo ni Kakusinera.
Sana pumili naman sa presyo. Wala ayos na.
Oh, yeah.
Council dahil sa kakainom ng kape.
Sabi naman.
Mag, uh, ano na, mag, mag twelve na ng, uh, ng hating gabi. So, dito kami na night, night swimming. Di ba, okay lang kasi ano naman eh, hot spring naman.
Naka, naka ano ka?
<laughs> Mga, mga kabady, kami lang ang tao dito. <laughs> Para nga namin ano eh, ah, naka, naka ano, wala kaming kasamang tao. Kasi se, ano nga, semi-private siya. Oh, wala, kami lang ang tao dito. Kaming pamilya lang. Wala akong, wala ring tao. Kaya doon lang ho yung ano, yung body na ilaw sa amin. So kami lang ang guest dito ngayon dito sa semi-private. Ayan. So happy happy, solong solo namin yung swimming pool. Hot spring pa.
Alam mo.
Oo. Yung anak ko, mga anak ko, enjoy na enjoy nila yung pag uh, ano, pag-swimming. Ayun si Kapusinera. <laughs> Yan o. Kami, kami lang ho. Yan. Walang ibang tao. <laughs> Kami lang. So, enjoy, enjoy ho natin yung gabi. Relax. Chill, chill lang. So, good night and sa lahat. God bless po. Tara, lobat na.